Si Mr. Ricardo Villamor, humihingi po siya ng tulong, attorney, na mapanawagan na lang po sana yung kanyang anak na person with disability na wala daw po noong August 14, alas 10 po ng umaga sa may barangay Pinagbuhatan, Pasig. Ang nawawala po, attorney, ay si Rochelle Patron Villamor.
Good afternoon po, Sir Ricardo.
Magandang hapon po.
Magandang hapon, sir. Kailan po huli ninyong nakasama ito pong anak niyong si Ma'am Rochelle?
Nung ang gabi po na yun, kagagaling lang po namin magpa-check up kasi monthly po nagpapa-check up sila. Nung pag-uwi na po namin sa bahay, hindi na po siya nakakain, hindi na siya uminom ng gamot, wala na siya po sa normal na kaisipan niya po. Eh ang ginawa ko po, kasi nagwawala, nagbantay pa ako sa kanya sa buong magdamag po. Pagdating po ng umaga na po, 5:30 na siguro po yun, sabi ko sa misis ko, siya na magbantay sa anak ko muna, may di ba ko ng konting oras para makatulog po ako. Nagulat na lang po ako paggising ko po, may kumatok sa bahay namin, kapitbahay namin, tricycle driver. Ang sabi niya po, ang anak ko daw nandun na po sa Villa na po, pinagbuhatan.
Saan po? Villa?
Opo, nakatingala daw po, naglalakad po, wala po siyang patutunguhan ng lakad niya, sabi sa akin.
Okay, so simula po nung nakita sa Villa Cuana, tama po ba?
Opo.
Oo, yung anak ninyo, sir, pinuntahan niyo po ba agad-agad doon? Or saan na po siya huling nakita?
Opo, pinunta. Hindi na po namin nakita siya po. Mula nung hinanap namin nung 14 po. Hanggang ngayon po, wala pa po kaming anong kung saan po siya naroon. Hiling ko po sa kanila kung maaari po, kung nasa sa kanila yung anak ko, kinukup ko po nila, ibalik na lang po nila sa amin dahil nangangailangan po ng tulong ang anak ko sa maintenance ng gamot niya. Gusto ko makainom siya ng normal na pag-inom po ng gamot.
Okay, so meron na po siyang maintenance na gamot na iniinom para po sa kanyang mental health, tama po ba?
Opo. Opo.
Okay, ano po ba ang diagnosis sa kanya, sir?
Sakit sa isip po eh. Ang ano niya, buong gamot niya, ano, olanzapine tsaka vitamins po.
Ah,
Yun po ang inom niya umaga, tanghali, tsaka gabi po, alas 9 ng gabi po.
okay. Ano pong nangyayari, sir, kapag hindi siya nakakainom ng gamot?
Umiiyak pang isip niya, nawawala po siya sa normal na kaisipan niya. Kaya po nga siya nakalabas na walang pahintulot sa amin na aalis siya po.
Na mag-asawa.
Opo.
At ito po ay na-coordinate na din natin sa mga kapulisan, tama po?
Opo, lahat po ng barangay, pati po sa Quiapo po, Maynila. Nakarating po kami doon sa paghanap kasi may nagko-comment po, nagtatawag sa amin na nandun daw po ang anak namin. Pagdating namin doon po, wala naman po.
Okay.
Ibang mukha po nakikita namin.
Sige po. At hopefully, sir, sa pagpunta niyo po dito sa Wanted sa Radyo, may makakita po ng litrato na fina-flash po natin Ngayon sa ating screen, ano, yan po si Ma'am Richelle Patron Villamor.
Opo.
Siya po ay isang person with disability. Huli po siyang nakita noong August 14, 2024, alas 10 po ng umaga sa Villa Alegre, Barangay Pinagbuhatan, Pasig City. Wala po siyang ID, sir, or cellphone.
Wala po, iwan po lahat sa bahay.
Naiwan lahat. Okay, again, para po sa mga kababayan natin na nakakita or halimbawa pong kinupkup nyo si Ma'am Richelle Patron Villamor, yan po ang kanyang litrato sa inyong mga screen. At kung meron po kayong impormasyon sa kanya pong kinalalagyan or meron po kayong kakilala na nakita po siya, mangyari lamang po na makipag-ugnayan sa Wanted sa Radyo or maski po kay Sir Ricardo Villamor o kahit po sa kapulisan natin dyan sa Pasig City kasi nai-report na rin po ito dyan sa Barangay Pinagbuhatan. Ano? So, makipag-ugnayan lamang po para makapiling na po ni Ma'am Richelle si Sir Ricardo.
Rachel, kung nakikinig ka sa mga pinag-uusapan namin po dito sa Channel 5, kung maaari po umuwi na po kayo po umuwi na kayo sa bahay natin. Sir, kung sino man po, ma'am, kung sino man po kumukupkup sa aking anak po, maawat mahabag naman po kayo.
Mm. Mm.
Kung maaari lang po, isauli niyo po ang anak ko po. Kailangan niya po ang paggagamot sa kanya dahil wala po siya sa normal na kaisipan.
Mm.
PWD po siya, maawat mahabag po kayo.
Mm.
Kaawaan po niyo ang anak ko po. Kung maaari, balik niyo po sa madaling panahon po.
Mm. Mm.
Yun lang po.
Maraming salamat po. At rest assured, Sir Ricardo, kami po dito sa Wanted sa Radyo at maski na rin po sa Access Party List, sir, tutulong po kami sa paghahanap kay Ma'am Richelle. At sana po meron po itong mabuting loob ng mga kababayan na magbigay alam tungkol po sa kinalalagyan ni Ma'am Richelle at magkasama na kayo ulit na buong pamilya, sir.
Opo.
Ha?
Salamat po.
Opo. Dasal po namin na matagpuan po agad si Ma'am at wag po kayo mag-alala, kukontakin namin kayo, sir, tututukan namin yung kaso niya at update po namin kayo bukas na bukas din kung ano po yung updates nitong kaso.
Salamat po.
Salamat po.
Opo.
Thank you, Tay.